Mga idol, meron akong bisita dito, mga idol. Taga-Tapaz man, si Sir Fritz Hirapusco. May compose kasi siya na kanta na ginawa sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya, mga idol, sa ginawa niyang kanta. Kasi idol na idol daw ako eh. <laughs> Thank you gid, sir, sa pag-compose ng aking kanta. Welcome, idol. Gaak muna kami, mga idol, bago ko patugtugin yung kanta niya, yung compose niya para sa akin. Magtanduay na kayo, mga idol. Masarap talaga ang Tanduay. Kampiyon maragaak na, no?
Gabiti.
<laughs> Kalahati lang, mga idol.
Bawal ko na dahil sa puno.
<clears throat> Hangover pa kasi si idol eh. Tulog mo.
Tamis ba?
Dahil tapos na kami magpargaak, mga idol, kain muna kami. At ito nga pala yung kanyang music, mga idol. Pakinggan nyo.
Ronron Vlog, salamat gid sa imo. Ikaw ang halaman sa mga tawo. Ikaw gingamit na instrumento sang Ginoo para magsadya sa tawo. Ronron Vlog, salamat gid sa imo. Ikaw ang kalipay sa mga tawo. Ikaw gingamit na instrumento sang Ginoo para magsadya sa tawo. Ikaw ang nag-angat sang bugal sang taga-Tapaz. Ikaw ang naging rason kung ngaa man sila nagbakas. Hindi man madali ang imo ginpang-agyan, pero ara ka gihapon para magpalipay sa tanan. Di bala ako insakto, si Ronron Vlog malapit sa tawo. Di bala matuod gid kay si Ronron Vlog wala siya gabutig. Ronron Vlog, salamat gid sa imo. Ikaw ang kalipay sa mga tawo. Ikaw gingamit na instrumento sang Ginoo para magsadya sa tawo. Ronron Vlog, salamat gid sa imo. Ikaw ang kalipay sa mga tawo. Ikaw gingamit na instrumento sang Ginoo para magsadya sa tawo. Ikaw ang nag-angat sang bugal sang taga-Tapaz. Ikaw ang naging rason kung ngaa man sila nagbakas. Hindi man madali ang imo ginpang-agyan, pero ara ka gihapon para magpalipay sa tanan. Di bala ako insakto, si Ronron Vlog malapit sa tawo. Di bala matuod gid kay si Ronron Vlog wala siya gabutig. Wala siya Wala siya gabutig.
Sa tingin nyo, mga idol, okay ba yung kanta? Tapos na po kami kumain. Siyempre, mga idol, may ganting biyaya po tayo sa naggawa ng ating kanta. Pagpasensyahan mo lang muna dyan.
Thank you gid, idol.
Ikaw na bahala na dyan, ah.
Thank you gid.
Maraming maraming salamat sa panonood nyo, mga idol. Ano yung masabi mo to sa ating mga followers to?
Padayon lang kamo mag-follow kag magsunod sa mga ano ni Idol Ronron kay tanan gid kita malipay gid kay anang mga video.
At paki-support ng kanyang page, mga idol. Ilagay ko lang yan sa ating comment section. Itchy Boy, ano to?
Itchy Boy G-Sturp.
Itchy Boy G-Sturp. I-tag ko lang siya, mga idol. Paki-follow naman ang kanyang page. Magaling mag-compose ng kanta. Bye-bye.